Ayan. Ay. Ah. Andito na kami sa Pier Tres, guys. Ayan, waiting muna kami. Andito na kami sa pier, guys. four P M yung biyahe namin, guys. Ayan. See you in Bohol. Bohol, Bohol. Ah! You're going to Bohol? Hmm? Kupot niya, kupot. <laughs> Ah, nandito na kami sa barko. Rio. Dito. Dito. <laughs>
Shoulder cannons, rifles, missiles, thermal mines, energy shields, plasma blades.
Nandito na kami, guys. Bababa na kami. Bababa na kami. Nandito na kami sa Bohol. Bohol na kami. Bababa na kami, guys. Nandito na kami sa Bohol. Nandito na kami, guys. Nandito na kami sa Bohol. Ayan. Ayan yung barko na sinakyan namin. Doon si Rio. Ay, madilim na kasi ano na eh. Um, six, six P M na, guys. Kaya ayan, sobrang dilim na. Ayun, guys, nandito na kami sa ano, guys, sa Kalatito. Na, Merry Christmas! Sayaw, sayaw!
Ay, lola at lolo ko guys.
You up, bro.
My lolo! <laughs> Tapos lola ko. Ayan, lola. Tapos ito, mga pinsan. Uy. <laughs> Si lola.
Niya ada bulok ko. Makachat na makasundo lang po. Unta makachat man.
Punta tayo sa bahay ni Lola. Lola. Cheres. Ito yung bahay nila Lola. Natulog pa sila Lolo. Yung bahay nila Lola.
Mo bitaw na si Jima, Jima di na mo di na mo kuyog sa iyang amahan nako.
Ayan.
Angay dai ni
Yung mga gulay niya guys. Kaso nawala na yung mga gulay nila dahil binagyo dito. Kaya ayan, nawala.
Niya yung order, yung order lagi sultan og kanon.
Ayan.
Daghan ko na Jima. Nanguli naman ta.
Ito yung bahay na Lola. Ay, yung mga, mga saging. Ito yung bahay nila Lola. Ay, simple lang bahay nila dito guys.
Di ba ka ng anak nimo kina nga mulakaw jud ang way kwarta.
May saging oh.
Kaya ano?
Kaso,
Naagian mo ako na.
Magkaon.
pupunta kami sa kabilang tita ko guys. Ay, napakaputik dito. Grabe. Tingnan yung, uh, yung da- daanan. Ang putik. Kasi ano, may ulan kasi dito eh, kaya ganito. Ayan. Pupunta kami sa tita naming isa. Gagala kami dun sa bahay nila. Yeah! Ladoy! Ladoy! Ang putik day! Ang putik-putik day! Uh, laban ina! Ay, nandito ako sa tita ko guys.
Ninduta kog cooler imo sa cellphone dai sa kuan kamera unsa na iPhone?
Oh. Samsung. Ay, nagluto siya guys.
Nindot yung cooler no?
Nagluto. O, saan giluto ni mo tita?
Hi. <laughs> Ko nag-adobo, nag-adobo.
Mag-adobo siya ng baboy guys. Ayan oh.
Okay, naabot ang amo ang dumating yung pamangkin namin nagwa.
Bisita. <laughs> Ah. First time kami nakapunta dito guys.
Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko
Hanggang sa dulo ng mundo, ang ating pag-ibig, giliw ko.
Ay, lipat bahay na naman kami, guys. <laughs> Pupunta kami kala tita. Ay, yung tita gis na ko. Kabakan! <laughs> Si Kabakan! Ayan! Lipat bahay! Taas, oh. Elementary. Ayan, dyan, ko, dyan ako nag-aaral dati, guys. Ay, ang ganda na. Nindot ang eskwelahan, no? Bago na kayo ba? Laag.
Dili masilbi og magbiyahe kag ikaw ra inani.
Dili, oh.
Oh, pa dayon.
Ah, saka. <laughs> Kaya, kaya. Uy. Nakairo. Saka dong. Paikot-ikot dito. Dito yung maganda view, oh. Oh, bundok. Papunta ito ng ano, Chocolate Hills. Yan, may bundok-bundok na. Saka.
Ah, saka. Ah, saka. Ang nao, mga nao pa. Oh, Rian, nakita namin yan. Kaya, kaya. Ay, malapit na kami, guys. La, kaya, tito. Woo! Ah, nandito na kami. Papunta na kami kala tita.
No, dito ka mo natapok ka.
Yan. Ikot.
Sa dalan nga malikod.
Yan na, wala na. Mag-untol-untol na ni. Uy. <laughs> Kita niyo yan, lupa ko yan. <laughs> Ah, nakita niyo yan, lupa ko yan. <laughs> Lupa ko yan, guys. <laughs> Sana o lupa. Lupa lang.
You see the village! I see the village. I see the village.
Bang. Bang.
I see here.
Mocha Bay. Ah! Mocha. Patay sa taas. Oh, Saka! Ooh! Leah din, Leah. Alang ni Alea. Oh! Saka! Woo! <laughs> Malapit na kami, guys. Ayun na yung bundok. Nakita niyo ba yung bundok na yan? Bahay ko yan. Charot. <laughs> Ayun guys, nandito na kami sa bahay nila Tita Leonie. Ang ganda ng bahay nila guys. Makasana all. Ayan, ito yung ano niya, terrace. Laki ng terrace nila. Tapos yung tindahan. Ayan na. Yan yung loob nila. Ayan na sa tita. Ayan. Ang ganda talaga dito guys dahil maraming tanim. Tapos, ayun yung mga tanim ni tita, kamote at saka sibuyas, dahon ng saging. Ayun yung bundok, bundok. Nakita niyo yung bundok na yan? Lupa ko yan. <laughs> Char. Ayan, mag-ano na si Tito. Magpakain ng kanyang alagain. Yung baboy niya, yung baboy. Mm. Nagutom na yung baboy ni Tito. Ayun si Tito, nagpakain ng ano niya, ng alaga niyang baboy.
Bye, Ria!
Ayun si Kuya Rio.
Si Alea. Ito yung bahay ni Tita. Ang laki na ng bahay ni Tita. Ito yung sala. Ito yung sala. Tapos may dalawang kwarto. Tapos ito yung kusina. Tapos ito yung ref. Ayan, ito yung labas. Ito yung mga alaga pa ni Tito na baboy. Marami siyang alagang baboy. Bagong panganak. Ito yung abuhan. Yung saging at saka kamuting kahoy. Ayan yung dadalhin ni Tita sa reunion namin bukas. Ayan, kayo day! Kayo day! <laughs> Kayod! Ito yung bahay nila Tito guys. Ayan. Ito yung tindahan nila. Ayan, may tindahan sila. Tapos may pisonet sila guys. Ayan yung gate nila guys. Tapos ito yung view ni dito guys. Oh. Sobrang ganda. Ang ganda ng view. Ganda ng view. Nagluto si Tito ng saging at saka kamote. Ayan, dadalhin yan sa reunion tomorrow guys. Si kabakal nyo guys. <laughs> Ang ingay ng ano. Ang ingay ng baktin. Ayan, ito yung mga ano niya guys. Yung mga baby. Baby pig. Ayan, yung baboy niya guys. Ayan, bagong panganak yung baboy ni Tito. Ayan yung mga baboy nila guys. Ang daming anak. Ayan guys, nagluto si Tito ng ano ba to? Nagluto siya ng baboy. Ayan, nilagang baboy. Ayan, ang sarap talaga mamuhay sa bukid guys. Kasi libre ang lahat. Libre yung kahoy, libre yung gasol. O, tingnan mo, diba? Libre lahat guys. Tapos mayroon pa siyang mga tanim. O, libre pa yung tanim. Libre yung tanim. Hmm. May saging, may kamote. Maraming tanim sila Tito guys. May kamuting kahoy. Ayan. Masarap talaga manirahan sa bukid. Tapos ayan, may baboy sila. Tapos na kinayod yung ano guys, yung kamuting kahoy. Ayan, pipigaan na siya guys para matanggal yung katas niya dahil mapait yun guys pag may katas. Luto na yung ulam ni Tito.
Ulam, ulam, ulam for today's video, nilagang baboy. Ayan, nandito kami kalatito guys. Nilutuan kami ng nilagang baboy. Ayan, super yummy. Ayan, kumukulo-kulo pa yan. Bagong luto. Kain tayo saging guys. Ayan.
Hoy, hauna sa tong langoy.
Mm.
Kinahanglan man gud na og kusog siya niya.
Guys, nagmix na si tita. Nilagyan niya ng buko guys. Tapos saging na green. And star margarine tsaka asukal. Ayan, nilagyan ng kinugay. Ayan, nila-, tinimplahan na ni tita yung <laughs> nilagyan na ng gatas ni tita. Ayan, super yummy na to guys. Ganito si tita magluto ng suman na kamuting kahoy. Special. Special na kamuting kahoy na ano, suman. Charo. Oh, lami kaayo na butong.
Ayo na ay.
Gawin ganahan kita eh. Daghan kay na, daghan kay na.
Ako dito ang dito sa mo.
Hmm. Kuha to nagkuha siya voice over. No.
Dali na ay. Ay. Alan.
<laughs> Ito dito voice over pa.
Dali na daghan kay dong. Ito makabang dong. Ay ay sa kanya.
Yan, yan.
Sumul ko ayo.
Lami ana kita luto na kaon di ba? Tilaw ba tilaw? Daghan. Uy, hulot na tita eh. Huwag na dalo pa na. Mahal lang sa ngana na, pila pa pila na twenty.
Ang balikan, ano ba ni nagkuan? Jeez, ako ayo.
Hmm. twenty na ito sa mga. Wala. Mato si si Shamsi ni. Si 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 Mawan.